Hello mga ka-Express, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng uh, Miyerkules Santo at ang petsa ay uh, twenty-six po ng buwan ng Marso. So, ang magiging topic po ng ating uh, talakayan ngayong araw na to ay yung tungkol kay Rhian, yung batang drummer. Uh, alam ko namimiss nyo na si Rin si Rhian at uh, hindi na kayo nakakapanood ng mga bagong gigs na kasama si Rhian. So bakit nga ba nawala bigla si Rhian at bakit nga ba hindi na sumasama si Rhian sa mga gigs? Uh, alam niyo mga ka-Express, ako man ay nagulat nung uh, kinausap ako ni Ma'am Emma. Nag-message sa akin si Ma'am Emma na uh, hindi, hindi na raw sila makakapagbigay sa akin ng mga videos dahil nga ayaw na ni Rhian sumama sa mga gigs. So, tinanong ko kung bakit ayaw. Eh, wala namang uh, uh, wala namang eksaktong sagot na binigay sa akin si Ma'am Emma. Basta ang sinabi, ayaw na raw talaga ni Rhian na sumama sa mga gigs. Uh, alam nyo, kung ako ang tatanungin, siguro dahil sa nakikita ko rin naman yung sitwasyon tuwing kino-cover ko yung mga gigs nila, uh, nakikita ko kung bakit uh, ayaw na talaga ni Rhian sumama sa mga gigs. Hmm. Mula kasi noong two thousand nineteen, two thousand nineteen uh, September, unang kinover ko sila is noong two thousand, uh, September two thousand nineteen. Uh, tapos yun, nagka, nagtuloy-tuloy na hanggang sa uh, ako na yung parang nag, ano, uh, nagko-cover sa mga gigs nila. Actually, ako ang nagko-cover ng mga gigs nila, pero yung uh, ibang mga ano, vloggers, mas malalaki yung views nila. <laughs> Mas ma, mas marami, mas marami yung nanonood doon sa mga ano, sa ibang vloggers na kumbaga uh, minsan na nakakaga, nakakaano rin, nakakapag-cover din ng mga gigs nila. Noon kasi, alam niyo mga ka-Express, uh, sila, nagtatanong sila sa akin kung saan ang venue ni, uh, ng uh, Batang Drummers. Yung mga dati kong mga kasamahan sa, ano, sa uh, pagbablog. Dati may grupo kami, ang uh, tawag namin noon ay mga Manila Vloggers. Marami po yan. Nandyan yung uh, mga kasamahan ko dati na si uh, uh, Linuds Khan, si uh, Ano ba yan? <laughs> Maingay. Si Linodscan, si Mel B, si Salina Fence, tapos si tung uh, yung iba, hindi ko na natandaan yung mga pangalan. Ultimo nga si Pugong Biyahero, naging ano rin yan, na nakapag-cover din yan kay ano, kay Rhian. Tapos uh, sila ano, sila uh, Tita Lems. Yan si Tita Lems, mga bago na lang yan. Uh, tapos si ano, si ano pa, si Ma'am Donna. Uh, tapos si uh, Ma'am Karen, si ano, si Purple K. Yan si Purple K. Yan ang mga ano, yan ang mga na-active na talaga nagko-cover. Tapos yung iba, hindi nakalimutan ko na yung mga pangalan nila eh. Yan ang mga active. Noon okay lang, tal- talagang ano, uh, yung yung tao sabik doon sa ano, sa talento ni Rhian. Sabik sila doon sa skill ni Rhian sa pagdadrum kasi nga nakaka-amuse dahil sa murang edad niya magaling na siya mag-drum at wala talagang nagturo sa kanya kundi uh, sabi nga natuto lang daw siya sa pamamagitan ng panonood sa YouTube. At syempre tinuturuan na rin siya ng kuya niya si ano, si, si Bornok, okay, si ano, si Russell. So yung tuwing ano, tuwing magigig sila noon, uh, actually dalawa sila noon eh. Si ang kasama ni kasama pa nila noon si Reynalyn. Uh, wala na rin akong balita gaano dito kay Reynalyn kasi may nagsarili na rin siya ng ano, may sarili na din siyang channel. So, ang sistema kasi nila noon, uh, tag apat na kanta, palitan. Kataas ng uh, four set na kanta, magpapalit ng drummer. Yun ang ano nila, ang, uh, ang relyebo, relyebo sila sa pagdadrum. Yun eh, noon, noong bago pa lang namin sila inaano, uh, kino-cover. Uh, halos karamihan noon ng ano, ng mga vloggers nagtatanong sa akin kung saan ang uh, venue ng ano, ng uh, gigs nila Ma'am Emma. Kasi maaga pa lang nagme-message na sa akin si Ma'am Emma, sasabihin sa akin, oh, uh, uh, diyan kami sa ano, diyan kami sa Santa Cruz. Yan, San Carriedo, Karam kada, ka, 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 kamili, kalimitan sa Carriedo. Uh, kung hindi naman Carriedo is Divisoria, Baclaran. Yan ang mga, ang mga ruta lagi niyan. Divisoria, Baclaran, tapos Carriedo. Yan ang uh, karami, uh, kadalasan niyan. Minsan sa Tondo.
Uh, minsan sa uh, Pasig, napunta ng Pasig, uh, at marami pang lugar na napunta na nakapag-gigs. Pero sa haba, sa haba ng pag-gigs nila, sa haba ng pagpe-perform nila sa ano sa kalsada, alam niyo ba mga ka-express na naitanong ko kasi kay ano kay Ma'am Emma kung may naitatabi man lang sila. Kasi nakikita ko naman na medyo okay yung ano na uh, yung uh, kinikita nila sa pag ano sa pagigigs, sa pagtutugtog sa mga kalsada. At pwera pa din yung mga bigay ng mga sponsors, ng mga supporters, uh, may mga uh, may biglang nag-aabot, may nagbibigay, may ano. So, nagtaka kasi ako mga ka-express bakit uh, sa tagal ng pagigigs nila wala silang naipon. Yun. <laughs> Tapos, ang nakikita ko pa noon, uh, kadalasan, uh, yung yung talent no, talent fee nung ano ni Rhian tsaka ni ni Reynalyn noon, hindi ko naman alam kung magkano ang inaabot. Pero ito nga kay kay ano kay Rhian, siguro uh, kaya ayaw na yan niya na rin na sumama ni Rhian sa ano sa pagigig kasi iniisip niya siyang nahihirapan kapapalo. Tapos siguro hindi sapat yung naiyan sa naiabot sa kanya, kaya ganun. Tsaka isa pa, uh, ano na rin siya eh, dalaga na eh. Kaya maaring eh, tinatabla na ng hiya si Rhian na mag-perform sa ano sa kalsada dahil siyempre alam mo naman yung mga ganyang edad, medyo nahihiya na yan na uh, na makita ng mga kakilala niya, ng mga friends niya. Yun ang isa sa mga dahilan na maaring ano, kaya ayaw nang sumama ni Rhian sa pagigigs. Tapos yung isa pa, hindi sila nagkakaintindihan ng ano ng tatay niya. Minsan lagi sila nagta nag ano, uh, medyo kontrapelo yung dalawa. Kaya madalas uh, hindi talaga sumasama kahit pa, kahit noon pa man, minsan pagka uh, ayaw talaga ni Rhian sumama, nagtatalo yung ano yung mag-ama. Uh, kaya siguro napapadalas yung ganung sitwasyon, kaya naisipan na rin siguro ni Rhian na huwag na sumama. Pero sayang kasi alam nyo, uh, yung yung pagpe-perform kasi nila sa kalsada, hindi nag-ano, hindi kumbaga hindi Hindi nag-level up. Ito, hindi naman ito, parang reaction ko na rin lang. Kasi matagal na rin naman akong nag-cover sa kanila. Tsaka lingid sa kaalaman yung mga ka-express. Marami akong suggestion, marami akong uh, uh, payo na sinabi kila Sir Ed, kila Rhian, kay Ma'am Emma. Alam naman nila yan eh, na talagang ano, uh, madalas nga ako yung na nilalapitan ng mga sponsor para makapagbigay ng tulong sa kanila. Uh, marami rin akong sponsor na nai-endorse sa kanila. Andyan si Ma'am Gina De La Cruz, si Ma'am Julie uh, Martinez, si Ma'am Hart ng ano, Australia, tapos si uh, Pare Nestor Prima, si uh, Pare ano, si Pare Hernan, at marami pang iba, si Ma'am ano Luz, um, Luz ng ano ng uh, Japan. Uh, pati si Uday nakapag ano nakapag uh, sponsor din yan. Tapos siyempre si yung mag-asawang Purple K at uh, Shuttle uh, Shuttle uh, Tanker. Sila ang kauna-unang nagbigay ng mga ng uh, ayang speaker na ginagamit. Yan. Pati si ano, si kasama naming uh, uh, vlogger si Linus Khan, nagbigay din niya ng mga set ng ano, ng cymbal. Tsaka si ano, si N H B, si N H B Barrias. Yan, si N H B Barrias, maraming binigay yan kaya sa ano, diyan sa kila Rhian ng mga in-kinds. Yan, maraming naibigay yan. Uh, si uh, N H B Barrias. So, sa akin naman, hindi ko naman uh, hindi ko na kasi pinapakita sa o sa hindi ko na sinasabi sa mga vlog ko na madalas talaga na uh, pagka kasama ako sa gigs, uh, ako yung nagso-shoulder ng lunch o ng pagkain sa ano, yung pagkain nila sa lunch, ganun. Tapos lately, uh, nagbibigay na rin ng uh, pang-lunch nila noon si ano, si uh, Pare Nestor. Uh, yun lang ang nakakalungkot dahil sa tagal nila sa pagigigs, uh, wala silang nai ano, wala silang naipon para uh, magamit sa mga ano, sa Pang ma, ma, pang emergency cases yan, di ba? So, yun ang ano, yun ang nakakalungkot doon dahil na, um, maganda naman yung kinikita nila sa pagigigs, lalo na pagka ano, yung ibang mga vlogger nag-aabot. Uh, siyempre alam ko rin naman yun dahil uh, may mga vlogger na nagsishare ng kanilang ano kinita sa ano sa sa YouTube. Oh. Si Purple K nag-share yan ng ano ng kanya sa kinita sa YouTube. Ako din naman yung half ng kinita ko sa una kong sahod sa YouTube, nag-share din naman ako doon sa mga ano, kila ano Rhian tsaka kay Reynalyn. So yung yung mga blessings na natanggap nila, uh, nakakalungkot man ay hindi na pa nahawakan ng maayos. Hindi na hindi na palago. <clears throat> Tapos ang ano nito, ang pinakamasaklap, kasi nung ginawan ko ng channel si Rhian, siyempre kumita si Rhian, kumikita yung channel niya at nakasweldo si Rhian ng uh, dyan sa channel niya na yan. Uh, uh, ako yung nagmamanage, ako yung nag, uh, nag uh, a-upload, ako yung nag-e-edit. Tapos pati lahat ng ano, yung lahat ng tungkol sa channel niya, minanage ko lahat yun hanggang sa nakasweldo si Rhian. So, yung isa kong ngang request <laughs> nung uh, um, kukunin na nila yung sweldo, eh, sabi ko, uh, i-video nila yung pagkuha ng sweldo at magpasalamat sa mga viewers, sa mga subscribers. Ay nakalimutan daw nila. Kaya okay lang sa akin. Eh, ako naman eh, sana mas maganda sana kung nakuha na nila ng video at nakapagpasalamat doon sa mga subscribers, sa mga viewers, sa mga sponsors. Ayun. So ngayon, dahil wala nang videos na ano na binibigay, syempre wala na kang wala na wala na rin naman ako may upload na videos doon sa channel ni Rhian, at isinorender ko na talaga yung channel ni Rhian sa kanila. Sabi ko sila na lang ang mag-ano ng ano ng mag-manage ng channel ni Rhian. Eh ewan ko kung bakit hindi nila minamanage kasi sayang. Uh, pero ang pinakasayang kasi yung last time na natiningnan ko yung ano yung channel ni Rhian ay meron na siyang eighty, eighty dollars. So kulang na lang ng twenty dollars para mabuo ng one hundred. Eh, hindi hindi ka kasi makakasweldo sa YouTube pag uh, hindi one hundred yung uh, revenue mo. So kinakailangan maipon muna yan, makabuo ka muna ng one hundred para masweldo mo yung uh, kita mo sa ano sa YouTube.
Kaya nga lang, kahit magkaroon na yan ng one hundred, mahihirapan ulit sila kasi nga uh, yung diniposit nilang ano, diniposit nila sa bangko ay winidraw din. So, wala na. Mag- magko-close na yung account nila. So, paano papapasok yung... Hindi ko alam kung papasok pa yung, uh, yung kikitain ni Rhian dun sa account niya kasi siyempre pagka uh, ang maintaining balance kasi is three thousand. So, nakuha na nila yung three thousand. Ibig sabihin, close account na yun, di ba? Ngayon, pagka close account na at may pumasok na pera, siguro kung hindi na papasok yung pera unless na mag-open ulit sila ng account. Pero hindi ko alam kung ganun ang sitwasyon. Uh, sana, uh, meron pa naman sigurong time, meron pa naman, ako naniniwala na meron pa naman sigurong time na para uh, bumalik ulit sa ano, sa pagigigs. Alam niyo ba kung anong mga sinuggest ko noon? Na imbis na magig sila sa kalsada, sa bahay na lang sila mag-live stream. Doon na lang sila sa bahay nila magtumugtog. At syempre, meron namang mga viewers yan. Mas lalong dadami yung mga viewers, mas lalong dadami yung mga patrons. At syempre, mas mala, mas maraming magbibigay ng mga yung tinatawag na palipad, oh, pakulay, ganon. Yung mga term, termino ng mga vloggers, mga, mga pakulay, ibig sabihin may nagbibigay ng uh, uh, pera para uh, doon sa live stream nila. Iyan ang isa sa mga inano ko, sinuggest ko na kesa magano, kesa mahirapan sila sa kalalabas ka ano ng kalsada, doon na lang sa bahay, doon sila mag ano mag uh, mag-perform. Kaya nga lang mas gusto lagi talaga nila lumabas sa kalsada at doon sila magtumugtog. Tapos isa pang sinuggest ko na sana ay mag-aral ng iba't ibang uh, iba't ibang genre ng mga kanta. Hindi lang yung puros kung ano yung kinanta nila ay paulit-ulit lang, paulit-ulit, ulit, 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 ganun at ganun at ganun. Hindi nyo ba na uh, kung uh, siyempre yung ibang mga ano, yung ibang dati nang nanonood, dati nang nakakapanood sa kanila, pag narinig ulit yung ganung ano song o kaya kanta, uh, parang uh, hindi na sila excited. Pero siyempre sa mga fans, kahit anong kanta niyan, kahit paulit-ulit, gusto yan ng mga fans. Basta talagang uh, solid fans ng ano ni Rhian, gusto yan. Pero siyempre hindi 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 pare-parehas kasi yung ano, yung taste ng mga nakikinig o kaya, kaya nanonood. Kaya sabi ko sa kanila, mag-aral ng iba't ibang kanta, uh, turuan si Rhian ng iba't ibang kanta. Kaya lang eh hindi rin talaga na ano, hindi rin hindi hindi rin nila talaga ako sa pinakinggan. So, hindi na ako nag-insist, hindi ko na ipinagpilitan pa kung ano yung mga ano dapat ano i-improve pagka nagigig sila. So, sana uh, kung, na, kung napapanood din ito ni Rhian, uh, pwede pa, pwede, mas okay pa naman sana na kung uh, lalabas ka pa rin mag-gigs, pero uh, huwag kang titigil, huwag kang titigil sa ano sa talento mo na sa pagdadrum, lalo na sa pagkanta mo, mahusay at magandang boses mo. Uh, ang kailangan lang matuto ka ng mas magan, mas maayos na drumming skill at mas uh, maalagaan mo po, ma maalagaan mo pa yung bu, uh, yung bu, bu, boses mo. Nang sa ganun eh uh, magtuloy-tuloy yung uh, uh, husay mo sa pagkanta at yung siyempre husay mo sa pagdrum. Uh, at uh, kay Sir Ed naman, kay Sir Ed, kung napapanood din naman to ni Sir Ed, siguro Sir Ed, uh, ano, uh, kung ano yung mga hindi nakakabuti sa ano sa buhay natin, uh, alisin na natin yon. Alisin na natin yung kung yung mga bagay na hindi nakakaganda sa buhay natin. At uh, pilitin natin na uh, mas maging masaya tayo. Mas maging masaya, tumutugtog tayo dahil gusto natin at hindi tayo tumutugtog dahil kailangan lang talaga natin kumita. Okay? Mas maganda yun na tumutugtog tayo dahil nanggagaling sa puso natin at hindi tayo tumutugtog dahil yung dahil lang sa pangangailangan, di ba? Mararamdaman kasi ng tao yan eh. Okay? Uh, sana uh, makabalik pa ulit kayo sa pagigigs at uh, mas dumami pa ang mga followers nyo at mas dumami pa ang uh, mag-sponsor sa inyo. So hanggang dito lang mga ka-express. Uh, God bless you all and Diyos mabalos po. Salamat!
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do.